Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuition. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng reading ko. So, um, I'm going to do a general love reading to this, this morning. <laughs> Um, so let's start. Um, I have a question here, like, um, is there any third party involved? Yan. May third party involved ba sa relationship ninyo? So, let's see. I will going to see first kung ano yung um, situation ninyo right now. Okay, before tayo pupunta doon sa answer kung meron bang third party involved. So, let's see. Is there any third party involved? What is your situation right now? Let's see. So, I will going to, I will going to um, tell zodiac signs kung ano yung mga zodiac sign na nakita ko dito, okay? Hindi lahat makaresonate sa reading na to, okay? Takes what resonates and leave the rest. If hindi talaga kayo naka-resonate, then scroll the video. This is not for you. Okay, yung situation niyo ngayon is somebody, somebody walk away emotionally. Might be you or your person walk away emotionally, have decided talaga. Like, this person have already decided, decided it's either you. I, I feel this is you because I can see here na parang gusto mo na, parang gusto mo nang like mag-focus sa sarili mo. You wanted to rebuild yourself. You are guarded this time sa person mo. Like, you really did walk away emotionally. Like, eto na talaga yon. Aalis na talaga ako. Ayoko na. I think merong mga clarity dito. So, pero alam mo, um, masakit sa'yo yung mga nagawa mo. And, pero meron ding regret sa'yo kung bakit mo, um, pinasok tong sitwasyon na to. Um, this is what is happening right now. So, let's see. So, the energy of your person. Tignan natin. About sa person mo. You might be a Libra or a Taurus sign, Sun, Moon, Rising, Venus, okay? Check the placement, guys.
Okay, so your person's energy, this person might be a an old one or a matured person. Okay, ibig sabihin hindi siya bata. Um, this person, I think, have um, offered new beginning to someone else. Might be, um, yeah, he offered a new beginning to someone else. And same, I think, mga same din sila ng um, it's either edad or mga malapit lang, mga same matured people. Um, and this is his energy. I can see na meron siyang nito. Okay, this time. But this person is willing to move forward um, towards his changes in his life. Um, parang andun siya sa point that um, he wanted to heal even sa mga nangyari. So, I think this person is spying on you. However, when you came into his life, nung dumating ka sa buhay ng person na to, is hindi siya like single. Okay, so nung, uma- nung nag-offer siya sa'yo ng love or relationship, he is committed. Okay. Um, pero umalis siya sa sitwasyon na yon. Like, hindi naman kayo pinagsabay. Umalis siya sa sitwasyon na yon and then, um, dumating ka sa buhay niya. So, nagkaroon kayo ng communication until sa point na nagkaroon ng attraction sa inyong dalawa. Um, parang nagkaroon ng relationship, of course. So, um, ito yung nangyari sa inyo. So, I can see here that um, there is an ex. May ex itong person na to. And then, parang um, at this present situation, bakit nangyari to sa inyo? Dahil nagkabalikan sila ng ex niya. So, nung time na, sabi ko nga, nung time na dumating ka sa buhay niya, wala sila. Like, umalis siya sa sitwasyon na yon. Um, it's either naghiwalay sila, nag-cool off sila, whatever. Pero wala sila. Hiwalay sila nung dumating ka. Pero, siguro bakit kayo naghiwalay? Dahil nga, nag-offer siya balik ng, um, ng new beginning to that someone, to that ex. So, I can see an Aries sign here, Capricorn, Virgo, Taurus. You might be dealing with, okay, Sun, Moon, Rising, Venus. So, let's see more about the feelings of this person towards your situation. Ano yung nararamdaman niya about sa mga nangyayari sa inyo ngayon?
Hindi siya nakakatulog sa gabi. Um, sa kaisip sa'yo. Sobrang nakukonsensya siya sa ginawa niya sa'yo. Sobrang hindi siya nakakatulog dito. I think that um, merong, merong fight na nangyari sa inyo dito because of the clarity and because of like merong pagpipili ang nangyari dito. So, um, actually yung mga, yung mga sitwasyon na to, pinagplanuhan niya na kung mangyari to, anong gagawin niya. Um, hindi siya nakatulog sa gabi. Sobrang nakonsensya siya about um, cheating you. And um, iniisip ka niya talaga, na-stress siya sa kakaisip. Nagkakaroon siya ng anxiety. Um, but this person really did give up on a fight and surrender because yun na din yung plano niya para mag-surrender siya sa, sa, sa relationship ninyo para mag-proceed siya towards that past person. Um, alam niya na, alam kasi niya yun, parang, parang technique niya to, parang, parang plinano niya na to. Alam niya na yung mga gagawin niya. May action na siya if ever mangyari to. Pero this person really did betray you. Okay? So, niloko ka talaga niya. Um, na-confuse siya however, like, nagkaroon siya dito, parang nag, nag blindly fighting siya. Um, nung time na yon, um, lumalaban siya ng naka-blindfold na hindi niya alam kung sino yung pinaglalaban niya. And it's so very unfair. And he knows that. Naging imbalance yung relationship ninyo kasi may mga lies na. May mga lies, may mga unfaithfulness, you know, parang medyo you wanted to know the truth. You needed judgment here. And um, parang to the point na he gave you that. Um, siguro dahil nga bakit, bakit nangyari to, nagkaroon na sa, sa'yo ng clarity dito about this. Dahil I think nagkaayos sila nung time na medyo on and off na kayong dalawa. So, nagkaayos na silang dalawa ng, um, ng ex niya. Nagkaroon na sila ng communication, medyo nagkakabalikan na sila. So, andun nga sa point na um, pinag-isipan niya to ng mabuti dahil nga juggled siya do, nung time na yon. Nung time na kayo pa, nagkakaayos na sila. So, ma- maminsan dito siya sa'yo, paminsan doon siya sa isa. So, medyo nadja-juggled siya. Okay? That he thought that he can manage this. And, um, pero somehow, hindi niya na na-appreciate yung mga nangyayari. Um, andun nga siya sa point, nagpo-focus siya sa mga, sa efforts na gagawin niya between you and that other person. Um, kasi bumabalik na siya doon. Might be meron married, marriage, married pa nga sila, naging ex, nagkabalikan. Pero nung, um, ang i-clear ko lang dito, nung dumating ka, hiwalay sila.
Okay, nagkabalikan lang sila. So, this person did take the leap of faith towards a new beginning with that person, with that ex. And, and yet you are like um, in love with each other or you are in a relationship with each other. So, um, hindi, tinago niya to sa'yo. Hindi niya to sinabi sa'yo. Siguro may napapansin ka, nagtanong-tanong ka, and then, um, and then, hindi, parang binabaliwala niya lang yung sagot niya or sometimes nag-aalibay siya or gumagawa siya ng reason or nagsasabi siya ng wala. Basta hindi niya kiniklear yung sagot niya dito. And you felt, you felt something. Alam mong meron something dito. So, medyo siguro hanggang sa point na nag-away kayo kasi nasasakal na siya sa tanong mo because um, there is something wrong and you, you felt that. So, yun yung feelings niya for you. And let's see about your situation. Ano yung nararamdaman mo ngayon? You felt betrayed by this person. Sobra. Sobra kang nasaktan. Parang feeling mo sinaksak ka ng sampung beses sa likod ng taong ito. Um, meaning you trusted this person so much. And ganito lang yung ginawa niya sa'yo. You still want, you're still manifesting him to come back into your life. You, him or her. Okay, uh, you might be dealing with Gemini or Virgo sign, Sun, Moon, Rising, Venus, or Capricorn, Virgo, Taurus, a young one. So anyway, you're still manifesting this person to come back into your life, though kahit sobra ka nang nasaktan. You still want a new beginning, na mabalik kayo sa dating happiness, kung anong meron sa inyo, yung sparks ninyo, yung happiness niyo. Pero you are very much disappointed sa nagawa niya. Um, alam mo, na napunta na nga sa point na may nararamdaman ka na yan, may alam ka na. Parang ganun sa point na yon. Um, kino-confirm mo lang sa kanya. So, dumating talaga sa point na natrap ka sa sitwasyon dahil nga sa mga you thought na parang feeling mo may nalalaman ka na or alam mo na ba na nagkaayos sila though hindi lang niya ini-explain sa'yo na nagkabalikan talaga sila. Parang siguro nagkausap lang, ganyan. Siguro kung may mga responsibility sila, parang just because of that, something like that. So, pero hindi niya clear sa'yo that they are okay na nagkabalikan sila. So, natrap ka sa sitwasyon na yon. Like, um, parang you wanted to let go, you wanted to have a freedom, but um, hindi mo carry, hindi mo kaya dahil nga mahal mo siya. So, naiipit ka sa sitwasyon that somehow, you know that but you are blindly, blindfolded um, dahil nga hindi ka makawala-wala. You know, this is how you feel, this is what you feel, and you are still fighting against the struggles na meron kayo ngayon. And um, I think that Um, even this might be the ex is parang nagpaparamdam na din, na din, or it's either nagpo-post pa siya sa social media, or even might be did talk to you something, or baka sabihin natin na um, may mga nangyari mga ganitong usapan, or sabihin natin na lum- parang um, nagpaparamdam or nagpapahiwatig na din na nandyan siya. Kaya parang kaya niyang um, kaya niyang putulin yung sitwasyon kung sino man yung lalap, kung sino man yung magte-take over something na papasok sa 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 sitwasyon nilang dalawa. Kaya niyang putulin yun. She have the res- she have the right, parang ganun. So, um, I think there is something here na feeling mo, I think you know about this, you know? And um, until sa point that, pero tinatry mo pa din eh. Parang you still like, parang gain your strength na ayusin kahit ganito nakagulo yung relationship niyo because nga may mga pangako kayo sa isa't isa, may mga plano kayo sa isa't isa, nagmahalan kayo, and you believe that. You are just waiting for a sign from your person na mag-move forward towards with you because siguro yun yung sinabi niya sa'yo. So, um, but there is really cheating here na nangyayari and um, yun nga yung ramdam mo kaya nagtatanong ka. Um, hanggang sa siguro nakulitan, nasak nasakal siya, and then sa hanggang sa point na um, ito na yung nangyari. I think you are the one who who gave up on this fight. You are the one na parang um, umalis sa sitwasyon. Parang you just wanted to um, have your freedom. You just wanted na na mag-i-rebuild mo yung sarili mo ulit dahil parang um, para sa'yo is like parang hindi na to, hindi na tama to, parang ganun. This is what happening right now. So this is what you feel. You might be Virgo, also a or Gemini sun. So let's see kung ano yung kailangan mong malaman talaga sa sitwasyon na meron kayo ngayon. So, ano mong, ano yung kailangan mong malaman?
Oh my God. Sorry about that. Okay, so I can see here that um, this is what you need to know. This person will going to miss you so much ngayong umalis ka sa sitwasyon. So, pasensya na sa ingay. Anyway, um, he wanted to have a rebirth with you. He wanted to come back to you. And he even wanted na um, to have a decision, you know, na ikaw yung pipiliin niya. I can see here that his world or her world becomes so empty and feels so feeling so lost without you. Um, he wanted or she wanted to have a new beginning or second chance with you. He wanted to offer you a new beginning again nung time na nawala ka kasi hindi siya naka-move on from you. Sobrang ang lungkot niya nung time na nawala ka. And he's always longing um, always longing sa'yo. Very much, ano siya, parang naka-hold on pa din sa'yo. And always thinking about you. Sa mga nagawa nyo, sa mga memories ninyo, always thinking about that. So, alam niyang meron talaga siyang mga promises sa'yo na hindi niya natupad and he wanted to talk to you about that. So, pero, andun nga sa point na nag-iisip pa din siya ng mabuti kung tama ba yung gagawin niya or okay ba yung gagawin niya. Does he really, he, parang he will going to decide na to, um, parang to proceed towards what he want or she want, to have his or her freedom or, or what, he, he really don't know. Parang andun nga sa point na nag-iisip siya sobra ng decision dito. So, um, through this, wala kayong communication ng person na to. He, he or she is in a soul searching. So, naghahanap siya ng right path or enlightenment ng buhay niya. Um, gusto niya talaga muna mapag-isa at mag-isip, lalo na nung time na nawala ka. Sobrang nalungkot siya. Um, because I can see here that um, you are his or her happiness and very trapped siya sa situation na he or she is always um, stalking to you, looking at you, might be on social media. And doon siya parang natatrap because he, re- he or she really wanted na magkaayos kayong dalawa. So, um, the cycle has ended, eh, pero gusto niya na ma- maayos yung mga nawasak sa inyong dalawa. And this is what you need to know about the situation. You might also be dealing with Scorpio, or you might be Scorpio. Taurus sign is also here, Gemini. Um, andun pa siya sa point na very much connected siya sa sitwasyon ninyo. There is, there is a card of soulmate and twin flame connection here. So, um, Nandito siya sa point na to. Like, should I give up or should I hold on? But I still love. I am still in love with that person. With you, of course. Um, sobrang connected pa din talaga siya sa'yo. Um, and this is what you need to know. Um, parang andun lang sa point na he just wanted, or she or she, ay, she or he just wanted to be fair with the, might be the ex. Gusto niya lang maging, since, parang, um, parang gusto niya lang na gawin lang yung tama. Gawin yung tama, might be sa mata ng tao, sa mata ng, um, you know, eh, might be kung may mga legal na nangyayari sa kanila. Gusto niya lang gawin yung tama, pero yung nararamdaman niya is nasa iyo. It's, and it's really hard for him or her to this, to do this kasi yun yung nararamdaman niya. Um, nandito yung, nandyan na sa'yo yung The Lover's card, nandyan pa sa'yo yung Two of Cups. Ikaw talaga yung mahal niya, but he need to do this because ito yung kailangan niyang gawin. So, pero hindi siya talaga naka-move on sa'yo. He, he, hindi talaga siya naka-move on. Um, he will, might be he decided to walk away or to move forward and never look back from you, pero the love is, the love remains. You know, um, paminsan nagkakaroon sa kanya dito ng spiritual awakening or um, wake-up call about na he wanted to save your relationship. However, very confused siya sa mga desisyon na gagawin niya. Um, and this is what you need to know. Okay, so let's see about the decision. Honestly, sad, but it, this is really happening kahit sa totoong buhay. And this reading, of course, probably one of my one of my viewers, one of my commenters, um, isa sa inyo dito ang merong ganito. Kaya nga nabasa ko to kasi nakuha ko yung energy ninyo. So, and this is really happening. Hindi, hindi imposible to. You know. Um, so, ano yung mga, ano yung, sorry, ano yung outcome ng reading na to? And of course, the answer is, there any third party involved? Um, of course, you are the third party here. Pero kung third party pa sa sa'yo, wala, wala na. It's just between you and the ex. So, ano yung um, outcome ng reading na to?
Oh, this person will still going to come back and offer you a new beginning. Um, magpapakita na naman to ng effort sa'yo. Bakit? Kasi hindi naman niya ginusto yung pag-alis niya sa buhay mo. Umalis ka, umalis siya, hindi niya ginusto yun. Um, hindi ka niya pinigilan kasi parang andun din siya sa point na okay, go on and I will going to parang fix my life, you know, with the ex. So, um, trinay niya. Trinay niya gawin yon pero hindi niya ginusto or labag sa loob niya yung pag-alis mo. And andun siya sa point that sobra siyang um, nag-isip, like deeply thinking, sobrang, sobrang na-miss ka niya. And naramdam, nararamdaman niya pa din yung pagmamahal mo sa kanya. He, um, I think he or she knows how you love this person. Kahit Queen of Cups to, could be king, could be lalaki kasi this is a general love reading. This is for everyone who can resonate. So this person will going to miss you so much and mamimiss niya yung alaga mo sa kanya, yung pagmamahal mo unconditionally sa kanya. So, um, sobrang mag-iisip siya dito ng decision sa buhay niya, kung ano yung gagawin niya. Pero nandito kasi yung Ace of Swords, so this is the, this is a new beginning. This is an offer, and communication, a new beginning to offer you. And nandito yung effort. Parang magpapapansin siya or mag, magpaparamdam siya ulit sa'yo. Um, and I can see here that meron siyang kailangan mo ng cycle na i-end and ayusin niya yung buhay niya. Mag-focus siya kung saan siya kailangan mag-focus. And then I can see here that um, he or she will going to fix your relationship. I think ayusin niya yung mga nawasak sa inyo. I can see here that um, this person will going to talk to you. Um, to give you the clarity, lahat. I-explain niya sa'yo. And he, wa- he will going to, parang andun siya sa point na he wanted the changes this time around. Parang aayusin niya na yung buhay niya, ayusin niya yung lahat. Um, even yung pagiging um, naging cheater siya dito, nanloko siya, na-betrayed ka niya. Aayusin niya to lahat eh, because he or she wanted na din na maging happy and fulfilled in a relationship. Ayaw niya na yung um, magiging mabigat yung problema niya. Ayaw niya na yung magpapasan siya ng problema dahil hindi niya, parang hindi niya kaya magbuhat ng problema dito. So, I can see here that Um, with your love each other, yung, par-, yung pagmamahal ninyo sa isa't isa, this, this bring him back to you. Um, although andun siya sa point na through this situation, because hindi naman, hindi ko, some of you might be na nangyari na to, some of you are hindi pa. Okay, because this is a general love reading. So, ang nakikita ko kasi dito, andun siya sa point of hindi naman to madali sa kanya yung desisyon na to. Kaya nga naging outcome to kasi hindi to ganun kadali na desisyon na ginawa niya. Though, might be some of these are his or her, um, plans, you know. Um, ito yung gusto niyang mangyari pero hindi pa nangyayari. So, kasi nandun siya sa point na nag-, nagkaroon din siya ng doubts or unsureness, you know, na syempre ayaw niyang meron masasaktan. And nandun nga din sa point na nung time na hindi kayo nag-uusap talaga dalawa, is andun siya sa point of always, always looking back to you, always spying on you. And doon siya palaging natatrap sa sitwasyon na yon. Yung nararamdaman niya yung pagmamahal mo na wala ka na. Yung namimiss ka niya, ang hirap para sa kanya. Doon siya natatrap sa sitwasyon. Though, um, andun nga sa point that they are moving forward, um, and, um, they are planning and moving forward for their responsibility in life, and they are trying na pagandahin yung pagsasama nilang dalawa. But, um, your person is looking back to you. Yung pagmamahal niya na iwan sa'yo. But andun din sa point na, see, he's always spying on you. Um, pero andun nga sa, sa point na alam niya yung responsibility niya. Ah, ay, sorry. Alam niya yung responsibility niya and alam niya kung anong meron siya sa, sa buhay. Kaya, nakikita ko dito, sometimes he always think about that. Pero, um, pero sometimes, pag, pagdating ng may mga times dito na naalala ka niya at namimiss ka niya, parang he just wanted to jump, you know, towards you na magkaayos kayo at magkasama kayo ulit because he really miss you. So, yung relationship ninyo dito is just not like, hindi siya laro-laro. Like, may mga, matagal na din yung, matag-, nagkaroon din kayo ng long term. Might be some of you are nagsama din. Okay, and then suddenly may nangyaring ganito. So, yun yung mga pwedeng mangyari. Kaya nga sabi ko is like, um, in this guides na nabigay ko sa inyo in this reading, but parang the outcome here serves as a guide for you na pwedeng mangyari to. Pero, um, nakadepende yan sa actions, okay? Kung naka, naka, Resonate kayo sa reading na to, nakadepende yan sa actions ninyo kung paano, paano ninyo, um, paano kayo, gal, para, paano ninyo galawin yung sitwasyon, you know? If you are someone that you really wanted to move on already, like wala na kayong communication and you just wanted to move on, nakadepende din yan sa'yo kung tatanggapin mo pa ba siya or hindi na. So, nakadepende din yan sa'yo. And dito sa person mo, nandyan din sa kanya, nakadepende din yan sa kanya kung um, yung mga realization niya, yung mga wake-up calls niya, kung gagawin niya ba yun or hindi. Pero I can see a lot of actions dito eh. I can see a lot of wands and action towards you, itong person na to. So, um, parang serve din natin to as a guide ninyo. Um, kung ano yung nakadepende naman talaga sa each one of you kung naka-resonate kayo. I know some of you that naka-resonate sa reading na to, pero hindi lahat. Some of the readings. Some of you are, are almost all, some of you are few. So, and it's, it's really depend on your situation talaga kung paano nyo ma-handle yung relationship ninyo, kung saan kayo naka-resonate. So, yung decision nasa inyo pa din yan, pero this is the guide for you that ito yung mga pwedeng mangyari. Ito yung mga nararamdaman na hindi nyo nalalaman. So, yun. That is my reading for you guys. Thank you and God bless.